Ang babata niyo pa, katulad ikaw, Mr. Perry, kita mo, makukulong ka. Ilang taon ka na kay Mr. Perry?
23 po.
23. O, doon ka natatanda sa kulungan. Naawa ako sa mga magulang mo. Sa'yo hindi ako naawa. Kahit anong klase pang pagmamakawang itsura mo, nakayuko ka, na parang ikaw ay nagsisisi, I don't give an F. In fact, kumukulong dugo ko sa'yo. Totoo yan. Kung ako lang yung magulang mo, baka tinadyak-tadyakan na kita eh. Minudmud ko pa yung mukha mo sa inidoro. May katanungan lang po ako saglit dito kay Mr. Perry. Ito yung pinaka-master, ano? Ano yung sabihin ng master initiation ulit? Initiator? Ayun, Mr. Perry?
Parang siya po yung nagse-set, naghahanap po ng venue, something ganun.
Naghahanap ng venue. Okay. Paano ka naghahanap ng venue, Mr. Perry?
Sir, as I've said, lay low na po talaga ako sa frat. Then, wala na po talaga ako. Hindi na po ako
Hindi, kaya nga, nung ikaw ay nasa frat, nung ikaw ay active.
Pakilakas. Can you remove your face mask? Hindi ka maintindihan.
Ay, sorry. Sorry.
So, nung ikaw ay active pa. Okay, so, ikaw ay nagsiset ng initiation rites kung saan magaganap yon. Tama?
Yes po.
Ikaw naghahanap ng bahay.
Yes po.
Okay, yung bahay na hinahanap mo, yung ba ay bahay ng mga kamiyembro mo?
May times po na sa Brads po. Ganun.
Sa Brads, may times. So, ibig sabihin kadalasan o hindi lahat ng pagkakataon. So, pag hindi bahay ng kabrad, kaninong bahay ang ginaganap yung initiation?
Depende lang po sa maibabatong venue po.
Okay. At ano halimbawa, example, kung hindi bahay ng kabrad, anong venue yon?
Sa mga community chapters po.
Community chapters. Again, kung community chapters, bahay pa rin po yun ng mga miyembro.
Yes po, sir.
So, at all times, puro bahay ng mga miyembro para safe. Tama? Okay, very good. Now, kapag nag-schedule ka ng initiation, yan ay sinasabi mo sa mga mas higher up sa'yo. Meron mas mataas sa'yo, tama?
Yes po.
Yun yung nag-utos sa'yo, tama?
Yes.
So, ano yung mas mataas pa sa'yo?
Yung leader ko po.
Sino yon? Leader, anong pangalan ng leader halimbawa? Master ba ang tawag niyan? President? Your o ano ba yan? Kamahalan?
GT po.
Panginoon? Anong pangalan sa kanya?
GT.
Anong sabihin ng GT?
Yung Grand Triskelion po, sir.
Grand Triskelion.
Triskelion.
So, yung Grand Triskelion, yan yung kataas-taasan sa eskwelahan nyo for that school year. So, hindi ka gagawa ng initiation o mag-schedule ng initiation without the knowledge of the Grand Triskelion. Tama? So, siya nagbibigay ng basbas na kakausapin mo siya, Grand Triskelion, kamahalan, kami gagawa ng initiation at ito yung listahan ng mga taong maging miyembro. Tama? And he approves it. Am I right?
Yes po, sir.
Okay. Now, once na hin-approve niya yon, anong sumunod na proseso?
Ano na po siya, ire-rely na po siya sa members.
Ano ibig sabihin?
Ire-rely na po siya sa other members.
Relay. Okay. Ano ibig sabihin ng relay?
Rely po.
Ah, relay, relay, relay.
Yeah.
Sabihin. Okay. Now, yung Grand Triskelion, ang pangalan niya ni Grand? Ang pangalan niya?
Andito ngayon?
Like po, sir.
Si Nike. Okay. So, siya ang kataas-taasan doon sa eskwelahan nyo for that chapter.
Opo, hindi.
Okay. Now, bukod kay kataas-taasan si Nike, sino pa mas mataas kay Nike?
Hindi ko na po alam, sir. No idea.
Pero alam ni Nike. Nike, sino mas mataas sa iyo? Kasi ikaw sa Adamson, right? So, sino ang pinakamataas sa buong Metro Manila? O sa, is that by region? By district? Paano ba? Nike. Is Nike there? Nike. So, ikaw ang Grand Tris, nahirapan ako, basta Grand, ikaw ang presidente ng eskwelahan ng Adamson for that school year. So, meron pa mas mataas sa'yo.
Yes po, sir.
Sino yon?
Yung alumni po namin.
Alumni. So, ibig sabihin, siya graduate na.
Yes po.
Okay. And itong alumni ninyo, sinasabihan nyo rin bilang pasintabi, right?
Yes po.
Okay. So, yung alumni, anong year yun? Yung previous year?
Yes po, previous year.
Okay. So, si alumni, sinasabihin yung grandmaster, yung overall. Di ba meron kayo tinatawag na overall? I don't know kung grandmaster bang tawag nun. Overall na kataas-taasan sa inyong fraternity na siya yung pinakahari. Tama? Is he being informed as well? Kataas-taasan. Is he being informed?
Nike, Nike, kailangan mo ng abogado?
Yes po.
Hindi. May abogado ba sa likod? TauGamma?
Yes.
No. Anyway, Mr. Chair, hindi naman ito in-implicate ko siya. Ang sa akin, kumukuha ko ng information about the setup, yung organizational chart nila at setup kung paano nagaganap yung initiation. So, I think hindi naman siya mapapahamak dito siguro. So, Nike, di ba, hindi ko mapapahamak dito. Tinitingnan ko lang, sinisilip ko lang, tinitingnan ko lang the big picture about your organization. So, sinabi mo na sa akin, ikaw yung presidente sa school. Mas mataas pa sa yung alumni ng school. So, ang gusto ko malaman, sino pa mas mataas dun sa alumni? Meron ba kayo tinatawag na master, yung pinaka-presidente halimbawa ng NCR o buong Pilipinas? Ano ba susunod? After dun sa alumni, meron pa mas mataas sa kanya?
Yung sa alumni po sa chapter lang po namin.
Chapter.
Yes po.
Okay. So yung alumni sa chapter ninyo, meron ba siyang pinagreporta na mas mataas pa sa kanya? Regardless kung yun ay sa chapter or sa ibang chapter, yung leader o presidente as a whole. Maybe it could be sa lahat ng fraternity niyo sa NCR o sa buong Pilipinas. Meron? Siyempre, di ba sabi mo alumni? Okay, nag-report ka doon. So, sino mas mataas sa alumni sa pagkakaalam mo?
Pag sa chapter po namin, yun na po yung pinakamataas sa alumni. Pero pag sa iba pong chapter, doon na po yung may mga NCR, ganyan.
Exactly. So, mas mataas sa chapter ninyo, sa bawat mga chapter, bawat eskwelahan, meron pa mas mataas sa lahat ng mga eskwelahan. Sino yon?
Hindi ko po alam.
Hindi mo alam. Ilang taon ka na ba naging fraternity member? Kasi sabi mo, eskwelahan, di ba? Alam ko, Mr. Chair, meron yan eh. Mas mataas pa yung kataas-taasan na pinag-reportan lahat ng mga alumni. Na ikayo nag-report sa alumni kasi senior niyo yon, and then yung mga alumni may pinag-reportan na tao, yun ang gusto ko matumbok. Kasi Mr. Chair, yung gusto ko pati yun mapaparusahan. Para this time, yung master na yon, yung pinaka-grandmaster, if you will call it, if you will, then siya yung mag-iingat, sasabihin niya, from now on, mga bata, hindi kayo gagawa kasi respetuhin niyo, Mr. Chair, kasi siyang kataas-taasan eh. From now on, walang mangyari initiation without my consent para kailangan, malalaman ko dahil kung hindi pati ako ay makukulong reclusion perpetua. So, from the grandmaster, if you will, to the alumni, to the president, up to the master initiator, lahat sila mag-iingat na dahil kapag merong na hazing, lahat kayo sama-sama sa kalaboso. Reclusion perpetua. Yung po yung tinutumbok ko.
Senator Raffy, if I may butt in, parang ang setup ng TauGamma, autonomous yung mga chapters. Walang centralized
Okay, hindi ko kasi alam yun, Mr. Chair. So, autonomous.
leadership. So, autonomous sila. So, tama ba yun, Mike? Yung chapter sa University of the East, hindi, walang pakialam doon sa Adamson, ganun din sa Far Eastern University. Tama ba yun?
Yes po, parang ganun.
Pero somehow, Mr. Chair, pagkakaalam ko, meron siyang nirecognize na isang nirespeto. Yung chapter ng school, meron siyang nirespeto sa kataas-taasan. In other fraternity, they call it Grandmaster, I believe. Yung pinaka-elder nila. So, meron yung pinagreportan. Yung pong gusto kong tumbukin, na pati yun, isasama sa reclusion perpetua. Dahil yun ay ginagalang, so yun ang magbibigay ng instructions. From now on, no initiation will occur without my consent. Lahat dadaan sa kanya para lahat sila tatamaan pag may nangyaring hazing. Only then, this will put a stop dito sa kabalaghan o kabalbalan na hazing na ito. You agree with me, Mr. De La Cruz?
Yes po, yes po.
Para matigil na po talaga ito tulong yan. Ang babata niyo pa, katulad ikaw, Mr. Perry, kita mo, makukulong ka. Ilang taon ka na ngayon, Mr. Perry?
23 po.
23. O, doon ka natatanda sa kulungan. Yan ba naisip mo? Anong naramdaman ng mga magulang mo? Nagsisisi? Pati ikaw, siyempre, naawa yung magulang mo, wala nang magawa. So lahat kayo, makukulong dahil dyan. I don't have anything against fraternity because protektado pa yung ating Constitution, freedom to organize. Nasa Constitution yan. However, dapat maglalabas din tayo sa ating Constitution na proteksyon para sa mga would-be victim of hazing na dapat matindi yung parusa. Proteksyon para doon sa mga maging biktima sa hazing. Protektado yung organization. Dapat protektado rin ang husto ang mga miyembro, ang mga gusto maging miyembro na eventually sa padalos-dalos ng kanilang organisasyon naging member, naging victim ng hazing. Anyway, Mr. Perry, naawa ako sa mga magulang mo. Sa'yo hindi ako naawa. Kahit na anong klase pang pagmamakawang itsura mo, nakayuko ka, na parang ikaw ay nagsisisi, I don't give an F.
In fact, kumukulong dugo ko sa'yo. Totoo yan. Kung ako lang yung magulang mo, baka tinadyak-tadyak na kita eh. Minudmud ko pa yung mukha mo sa inidoro. Kung ako yung magulang mo, hindi siyempre hindi ako magulang mo, I'm not gonna do that to you. Pero kung ako magulang mo, mudmud ko yung mukha mo sa inodoro. Naawa ko sa magulang mo. Hindi ako naawa sa'yo. Wala, kahit na. Tuldok na awa, wala. Thank you, Mr. Chair.
Senator Tulfo, siguro we've been receiving text messages na hindi naman daw dapat ma-generalize. Meron ding mga miyembro ng Tau Gamma na mabubuti kasi meron kayong code of conduct. Alam niyo naman 'yon, hindi siguro number one na code of conduct niyo is treat others as you would like others to treat you. So siguro nalihis lang itong chapter na ito. Before we proceed further, kasi in-structure ko kanina, pahapyawan natin yung factual circumstances, tapos papasok tayo dun sa school authorities. Unless may tanong pa si Senator Robinhood dun sa facts, papunta na tayo dito sa mga eskwelahan, sa CHED, sa Adamson. Unless may tanong si Senator Robin dun sa mga nangyari, we'll give him the floor. Senator Padilla.
Maraming salamat po, mahal na tagapangulo. Ako po ay isa sa nalulungkot dito sapagkat malapit sa akin ang mga Triskelion eh. Dinala ako nito sa Canada eh. Hindi ko maintindihan itong mga batang to eh. Ano bang, pwede bang masagot niyo ako? Alam niyo ba kung ano yung Triskelion prayer? Alam niyo yun? Pwede bang paki-recite niyo sa akin? Itong Grandmaster, di ba ikaw ang ano? Alam mo yung Triskelion prayer?
Sa wala, sir.
Hindi mo saulado. Ayoko na kayong nakakalungkot mga anak. Bihira kayo. Gusto ko pong magtanong pero mababaon kayo. Ayoko na kayong baunin pa dahil baon na kayo. Pero sana sa lahat ng mga Tau Gamma, isaksak nyo sa isip nyo yung prayer ninyo dahil napakaganda. Gusto nyo, i-recite ko sa inyo yung prayer ninyo. Ito po, English eh. Pero pipilitin ko. Triskelion prayer. Almighty God, bless this brotherhood and sisterhood of ours, that we may succeed in all of its endeavors. Enlighten and strengthen our Premier, Secretary General, Chairman, and Chapters Grand Triskelion.
So far then, to maintain the highest standard of decision-making for a better and successful Tau Gamma Phi, Tau Gamma Sigma fraternity and sorority. Amen. Yun po ang inyong prayer. Oh. Highest standard of decision-making, mga anak. Goodness. Yun lang po. Maraming salamat po, mahal na tagapangulo.